Alam kong may pangarap din kayo sa buhay katulad ko na nais niyong makamit balang araw. Kaya eto lang advice ko sa inyo. Kailangan niyong protektahan ang pangarap niyo at huwag na huwag kayong makikinig sa sasabihin ng ibang tao dahil ikaw lang ang makakatupad ng pangarap mo, wala nang iba. Dahil wala silang karapatang sabihin sa'yo na heto gawin mo, wag yan dahil di mo kaya yan. Wala. Dahil sarili mo lang ang gagawa ng lahat ng pangarap mo, tandaan mo yan. At wag na wag mong sasayangin lahat ng isinakripisyo mo para lang makamit ang mga pangarap mo dahil lang hindi sila naniniwala sa kakayahan mo. Kailangan mong ipakita sa kanila na kaya mo at tuparin mo kung ano man ang gusto mong makamit balang araw.
Pag nalaman mo yung hindi maganda, pag nalaman mo yung pangit na ugali ng tao, tatlo na pwede mong gawin. Tiisin mo, iwasan mo, o kaya naman ituwid mo. Marami dyan, alam ko po, marami sa inyo ginagawa the first two, di po ba? Tinitiis, iniiwasan. Pero sinasabi ko po sa inyo, pag tinitiis mo, hinahayaan mo na magpatuloy. Di po ba? Pag iniiwasan mo, anong sinasabi mo? Hinahayaan mo, sinasabi mo na tama lang. Kahit na iniiwasan mo, dala-dala mo pa rin yan sa isip mo at sa puso mo. Apektado ka pa rin. Di po ba? So, hindi magandang sagot at tugon yung hinahayaan mo, tinitiis mo, at iniiwasan mo. Ang magandang gawin, habang maaga, ituwid mo, itama mo. We need to correct it. And if it is bad, we need to cut it off in our life. Pag hinayaan mo, lalong lalakas yan, lalong darami yan, at mas mahirap nang alisin.
God's timing is better. Alam mo, sa buhay natin, isa yan sa mga dapat nating mapag-aralan, lalo na sa ating relasyon sa Diyos. Kung nagtitiwala tayo sa Kanya, dapat diretso ito. Full trust ika nga. Buong buo at walang bawas. Hindi pwedeng may tiwala ka sa Kanya sa ibang bagay, pero sa iba, wala. O kaya, sa Kanya ang iba, yung iba sa'yo. Hindi ganun yun. At kahit kailan, hindi magwo-work yun. Sa pagbigay mo sa Kanya ng problema mo, ibigay mo na ang lahat ng tiwala mo. Wala nang testing-testing dito. Dahil hindi mo naman alam talaga kung paano gagawin ng Diyos yon. Believe me, hindi mo maiintindihan. That is God's way. It's not your way. Plano niya, hindi plano mo. Timing niya, hindi timing mo. Magkaibang magkaiba yon.
Ang babaeng hindi dapat lokohin, siya yung babaeng hindi maluho. Siya yung babaeng hindi mo kailangan gastusan para lang makontento sa'yo. Iingatan mo ang ganitong babae dahil bibihira na lang yung hindi maarte at yung hindi makati. Gawin mo lang ang mataas na respeto sa kanya, sapat na. Sa totoo lang, napakabihira ng ganitong babae ngayon na marami ng babae na manluloko, na puro na lang pabibo sa social media. O, natamaan ka ba? Huwag ka sa akin magalit dahil hindi ko naman nilalahat, pero yan talaga ang nangyayari sa panahon ngayon. Pero kung bibigyan ka ng pagkakataon na maghanap ka ng babae, piliin mo yung babaeng may takot sa Diyos, mapagmahal sa pamilya, at may pangarap sa sarili.